Isang mabilisang video lang ito. Pagbibigyan lang natin yung ating taga-subaybay na nag-request kung paano daw mag-bleed o mag-bleeding ng makina. Sa pag-bleed ng ating makina mga busing, may tatlo tayong paraan. Ito yung ating ipapakita ngayon. Super simpleng pamamaraan. Gawin natin to para matuto na rin yung mga hindi pa nakakaalam. So simulan natin pagkatapos ng ating intro.
Ito na yung video sa nagtanong sa atin. Ginawa na lang natin ng video para mas lalo siyang malinawan. Okay, paano nga ba mag-bleed kapag nawalan na tayo ng krudo dahil hindi natin maiwasan talaga kahit na kabisado na natin ng mga pasikot-sikot sa ating makina. Kahit ako, nasusubukan ko yan, nawawalan ako ng krudo o diesel sa ating palayan. So paano nga ba yung mga tamang pag-bleed? May tatlo tayong paraan ng pag-bleed. Una, kailangan nating i-pull tong kanyang silinyador. Kapag na-pull na natin tong kanyang silinyador, make sure na naka-open yung ating on and off ng ating diesel. Then, pwede na tayong pumunta sa taas, dun sa kanyang injector, yung kanyang pressure hose. I-open lang natin ito o luwagan lang natin ng kaunti. Pag naluwagan na natin yung kanyang papuntang injector, dito na tayo sa kanyang flywheel. Hanapin lang natin yung kanyang unang compression. Ito yung una. Dahil may dalawa tayong compression dito. Ito yung pangalawa. Pero dun lang tayo sa unang compression. Pagkalampas natin dito sa unang compression, dito na tayo mag-bleed. Balik-balik mo lang yan, then ayan, tutulo na yung ating, o bubuga na yung ating diesel sa ating pressure hose. Ganito lang kadali mag-bleeding mga busing. Then pagka na-bleed mo na, kailangan mo na siyang higpitan. At kapag nahigpitan mo na mga busing, hilain mo lang dalawang beses o tatlong beses, aandar na ulit yung makina natin. So ganun lang kasimple mga busing, napakadali. Sa pangalawa nating paraan ng pag-bleed, kung gusto nyo, kuha lang kayo ng tali, then itali nyo saan dito sa may flywheel. I-release lang natin.
Huwag mong bibitawan yung release, saka mo hila-hilain hanggang sa may tumulong diesel dito sa ating pressure hose. Ganun lang kadali yung ating pangalawang pamamaraan. Then kapag may tumulo na sa ating pressure hose, pwede na natin siyang higpitan at paandarin ulit mga busing. Sa pangatlong paraan na tayo mga busing. Okay, sa pangatlo na tayo. Pag ganito naman yung makina mo, may strainer siya dito sa may labas. Ibang paraan naman yung ating gagawin dito. Dapat pag kinargahan mo na ng diesel yung tangke, hugutin mo tong hose na to papunta sa kanyang fuel pump. Kasi kapag hindi mo hinugot itong hose na to, hindi mapupuno o hindi pupunta yung ating diesel dito sa kanyang strainer dahil may lamang hangin yan. So kailangan mo lang hugutin to at pabugaan at hayaang bumuga ng diesel saka mo isuksok ulit. So ganun lang yung ating mga pamamaraan mga busing. At pagkatapos mong isuksok ulit, mag-bleed ka na ulit ng ating kagaya ng ating ginawa ng number 1, number 2. So okay, hanggang dito na lang yung ating video. Sana naintindihan mo at sana nakatulong ako. So maraming salamat and God bless sa ating lahat.